Ah, unang katanungan, kailan pa nangyari sa pasyente yan?
Ha?
Saan, saan ibang bansa
Pabalik, pabalik lang
Meron na, saglit lang naman eh.
yan?
Habang binibidyo ko sir.
sa, ano ba siya ngayon? To, saan po siya ngayon?
Amerika ba yan? You,
Kuya Tan, America, Arizona.
Arizona daw.
Meron kang ano, electric fan?
Arizona.
Si diyan ba si J R? Tulog ka lalaki.
Sige madam, upo na kayo.
Ano ba? Ka- Kanina pa kamo mabigat ang pakiramdam ko bago ka dumating.
Opo. Ah, kasi oh, sa'yo papasok.
Ayun.
Opo, ganun po yung ano natin. Ngayon, ang ano natin dito, alisin ko yung nilagay. Uulitin ko po ha, sa pasyente, apat ang bumibira sa'yo, dalawa po yung binayaran. Kaya ang ano natin, gagawin ko yung lahat para po gumaling po ang pasyente.
Oo. Uwi ka. Oo.
Opo, opo.
Pa.
Pangalan ng pasyente?
Asin at saka ano daw,
Tubig.
Asin tsaka tubig lang po lalagyan.
asin at saka tubig.
Pagkatapos po ng gamutan, ready lang po at uh, kakargahan ko po yan. Pagkatapos po ng gamutan, kakargahan ko po. Sige po, po na po kayo. Ah, sandal. Okay, ganyan lang po madam. Ha? Pangalan ng pasyente?
Ang pang Chris.
Christian.
Christian Lord ba siya to?
Christian.
Okay. Sige, saglit lang naman ito, madam. Saglit lang po. Ang mahalaga po, gumaling ang, ang
Christian Bautista po.
Oh, yun lang.
pasyente.
Christian Bautista, wala bang siya Lord?
Okay. Pikit lang po, madam. Sator, Arepo, Tenet, Opera Rotas, Estelara Manarin.
Aray, aray, aray ko, aray ko, aray ko.
Po! Mm.
Aray ko, aray, aray ko, aray.
Talagay, tanggalin mo nilagay mo doon, ha?
Oo, tatanggalin ko na, tanggalin mo na.
Tatanggalin mo na.
Oo, opo, opo, opo.
Ah, papatayin niyo ba yon?
Hindi, hindi na, hindi na.
Nasaan lugar ka? Sa ibang bansa o andito ka ngayon?
Hindi to.
Ah, andito ka. Magkano binayad sa'yo?
Por Ah.
No? O, yan po ha, sir, ma'am, ah, Mars,
Isang taon.
Ah.
Isang taon.
papatayin. Sige, anong gamit mahika nung nagkukulam?
Oo.
Anong magamit niya?
Ah, asin.
Kandilang asin? Huwag mo ko niloloko.
Asin. Ah.
Asin, walang gumagamit sa mga ko ng asin.
Ah.
Sige pa, sige pa.
Nga nga.
Baklas!
Opo, ay ko, masakit na. Chris, Chris, please.
Manik ang gamit nito. Sige pa.
Please, kausapin mo siya, dali.
Hmm.
Hindi na ako, hindi na.
Sige pa, sige pa. Kunti pa, kunti pa, kunti pa, kunti pa, kunti pa.
Titigilan ko na po. Oh, titigilan ko na po siya.
Hmm, habang, habang nag-uusap tayo, baklasin mo. Hindi yung ano, gamit ang kamay mo.
Opo, opo, opo. Opo, opo, opo.
Sige pa, kunti na lang.
Sorry na, sorry na, Chris.
Sorry, ganun lang. Papatayin niyo yung tao.
Hindi.
Sorry.
Mahal ko siya po.
Hindi. Huwag ganun.
<laughs> Opo, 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 opo.
Huwag ganun. Sige, baklas, baklas. Hmm.
Opo, opo.
Uulitin ko. Magkano binayad mo?
Forty, forty thousand.
forty. Pag namatay yung tao, may karagdagan ba yung babayaran? Mayroon pa.
Opo, opo.
Magkano pa?
Forty thousand pa uli.
forty ulit. Bali, eighty.
Opo, opo.
O, eighty thousand, sir. eighty thousand.
Ah.
Bab, uh, papatayin lang yung tao. forty muna.
Ah.
Pag namatay po, may karagdagang forty thousand.
Opo. Oh, sorry na po. Sorry, Chris.
Sorry, ganun lang. Hindi pwede.
Chris, ma.
Baklasin mo pa. Baklasin mo!
Opo, ayan na. Wala na. Wala na.
Meron pa! Huwag mo ko inaano. Meron pa!
Oh, ayan na.
Nakikita ko eh.
Ah, sige na po.
Sige pa.
Oh, hindi na po.
Sinungaling ka. Nakikita ko nga meron pa eh. Baklasin mo.
Wala na po. Wala na.
Wala na. Titigilan ko na.
Yung tawa na tawa yung duwende, oh. Sige pa.
Tigilan niyo na po siya. Tigilan niyo na. Titigilan na.
Hmm, sige pa, sige pa.
Opo, wala na. Oh, ayan na.
Kunti na lang, kunti na lang. Oh.
Oh, wala na po. Wala na.
Kunti pa, kunti pa. Ganun, ganun, mabilis, mabilis, mabilis.
Sige na. <laughs> Opo.
Pasensyaan tayo, ha. Nahuli kita. Kilala mo ako, hindi?
Opo. Oo, kilala kita. Marami ka nagagamot.
Sino ko?
Marami, marami.
Marami akong nagagamot, pero yung pangalan ko, di mo kilala.
Opo. Opo. Alam.
Ah, papakilala ko ha, ako si Apo Chalyn, taga Zambales.
Opo.
Ayoko inaano niyo yung mga tao ha.
Opo, opo.
Ako ang makakalaban nyo ha.
Opo, opo, opo.
Hmm? O, kunti na lang, kunti, kunti na lang, kunti na lang.
Oh. Oh.
Mabilis, mabilis!
Oh, opo.
Sige pa.
Sorry, Chris. Sorry, Chris.
Hmm.
Sorry, Chris. Sorry, Chris.
Sorry, ganun lang. Papatayin nyo yung tao, sorry.
<laughs> Ay, mahal na mahal ko siya po.
Hmm. Kung ayaw sa'yo, lubayan mo na ha.
<laughs> Opo, opo, opo.
Lubayan mo ha!
Opo, titigilan.
Nagkakaintindihan. O, tanggalin mo lahat!
Opo, opo. Opo, ayan na.
Kunti pa, kunti pa nakikita ko.
Wala na, wala na. Wala na, wala na, wala na, wala na.
Sige pa, kunti pa. Kunti pa!
Wala na, oh, wala na. Wala na ako nakikita.
Isasabay ko na yung mga ano rito. Mga nakatira rito.
Opo, opo, opo.
Sige pa, sige pa.
<sighs> Andiyan na. Wala na.
O, Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo. Nakatayin kong gumagambala kay Chris. Saan ni Patrice?
Opo.
Akmek. Atay!
Amen! Amen. Ah. Ah. Ah.
Ate.
Ah.
Ah, may tubig kaya? Ito tubig. Ah, uh, shout out sa lahat. Ito si Apo Chalyn, Apo Eric. Ah, nandito po ako sa Olongapo City kung saan nanggagamot. Ito po nahuli natin. Ang balak po pala niya, forty thousand. Pag namatay yung pasyente, another forty thousand. Bali, eighty thousand na kabuuan para po mamatay ang pasyente.
Pengi, pengi tubig.
Ayun no, ah, uh, uh, ipanalangin no natin sa lahat ng ating ginagamot na way gumaling po ang mga pasyente natin. Kasi hindi naman talaga magpapagaling sa inyo, kundi ang ating amang dakila na si Yahweh at ang ating Panginoong Hesus. Shout out kay uh, sa team Apo, Apo kay na po Marvin, Apo Rap, uh, Apo Rosita, Mamelo Ligario, Sis Maika, uh, kay Brother Yan Jan. Uh, muli ito, gumaganap tayo ng content na money hunt para kahit pa paano makatulong tayo, kahit barya-barya lang po yan.
Kuha ka ng ano, ng asin na may baso, may tubig. Yan. Lagyan mong asin. Tapos to, meron yan lalakad ka.
At yun, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Pakishare ang ating video at yung AdSense natin, wag natin i-escape. Uh, humingaw ng tulong sa inyo. Maraming salamat. Boom!